Hi! Andito na naman ako. Uwi na naman ako at toxic na naman ako. Dahil mabait ako, nag gangcha ako. Ayan o. Kita mo. Para may makain tayo. Ayan, toxic na naman. Outfit check. Ayan. Turo ko pala kayo sa sa, ayan o. Kita niya. Ganda oh. Ayan, kita niya na yung place namin. Ganda. Ayan yung mga halaman. Halaman. Ayan. Diba? So, uwi na tayo. Bye-bye.